Mga kababayan, mula sa Quezon City hanggang Dubai, Los Angeles hanggang Riyadh, alam nyo ba na si Yorme Isko Moreno ay nakipag-usap na sa Department of Human Settlements and Urban Development, D H S U D, para gawing luntian at walkable ang magkabilang gilid ng Pasig River sa Maynila, ha? Hindi ito sa Pasig, sa Maynila. Pero teka, pangarap ba to na magbabago sa mukha ng Maynila o isa na namang pangako na mapapako? Ah, ngayon, sasagutin natin yan sa ilang mga minutong pagtatak-, pagtalakay ah, na puno ng katotohanan, kwento at konting biruan. Kasi nga, kailangan natin ng ngiti kahit seryoso ang usapan. <clears throat> Sa episode na ito, aalamin natin ang plano ni Yorme, ang papel ng D H S U D at kung paano ito makakaapekto sa mga Manileño at sa mga O F W natin na nanonood mula sa Hong Kong, Singapore at Kuwait. Kaya't i-like mo na yan ha, i-subscribe na para maabot natin ang one hundred thousand subscribers at mag-comment ng Pasig River kung gusto mong malinis at maganda ang ating ilog. Kami rito sa Pinoy Pulse, ha, hashtag WokwithLan, ay hindi lang nagbibigay ng balita, kami nagbibigay ng lente, lens, ha, para makita natin ang katotohanan sa likod ng headline. Ngayon, tatalakayin natin ang plano ng Pasig Rivers, ah, River, ang mga pros at cons, at kung paano ito konektado sa mas malaking issue ng urban planning, korapsyon at kalikasan. Kaya tara, simulan na natin. Bago natin simulan mga kababayan, ang sa Cebu City ha, mga kababayan sa Cebu City, Davao at nasa Toronto at Sydney. Ah, i-hit nyo na ang subscribe button, i-share ito sa mga kaibigan nyong O F W sa Qatar at U A E. Kung gusto nyong suportahan ang aming content, magpadala ng super thanks please. Kahit maliit, malaking tulong yan para maipagpatuloy natin ang mga ganitong diskusyon. Ang Pasig River, mga kababayan, ay hindi lang isang ilog. Ito ang puso ng Maynila. Pero aminin natin ngayon ha, parang puso ng puno ng kolesterol, barado, mabaho at halos patay na. Noong nineteen nineties, idineklara na itong biologically dead dahil sa polusyon. Pero ngayon, si Yorme Isko kasama ang D H S U D ay may ambisyosong plano gawing luntian at walkable ang magkabilang gilid nito. Ano nga ba ang ibig sabihin nito?
Ayon sa mga ulat, ang plano ay maglagay ng mga parke, pedestrian walkways, bike lanes, at maging mga cultural, cultural hubs sa tabing ilog. Parang Paris na may Seine River o Singapore na may Marina Bay, di ba? Pero teka, sa Maynila, kung saan ang traffic ay parang pelikula ng zombie apocalypse, ah, posible kaya ito? Ang D H S U D sa pangunguna ni Secretary Jose Ramon Aliling ay nangako ng suporta para sa proyektong ito. Sabi nila, layunin nilang, layunin nilang gawing sustainable at inclusive ang urban development sa Maynila. Pero narinig na natin yan, di ba? Ang tanong, may budget ba ito? At kung meron, saan galing? Baka naman galing na naman sa bulsa ng mga Manileño o ng mga O F W natin sa Saudi at Japan na nagpapadala ng pera pabalik. Kung iisipin natin ito mga kababayan, parang pelikula ito ni Yorme, ha? Mission Impossible, Pasig River Edition. Pero seryoso, kung magtagumpay ang planong ito, ha, baka sa wakas magkakaroon tayo ng lugar sa Maynila kung saan pwede kang maglakad nang hindi natatakot na mahulog sa kanal o maamoy ng basura. Pero mga kababayan, ha, huwag tayong magpapaloko agad. Kailangan nating suriin ang plano. Kung magiging luntian at walkable ang Pasig River, ha, isipin nyo, magkakaroon ng mga bagong negosyo, mga cafe, food stalls at cultural shops. Ha? Sa post sa X, sinabi ng P I A N C R ng Pasig River ah, Esplanade ay may solar-powered lighting at food stalls na parang mga pami-, para sa mga pamilyang Pilipino. Ang mga O F W natin sa Canada at Australia na balak bumalik sa Pilipinas, baka makakita ng bagong Maynila na pwede nating ipagmalaki. Ang paglilinis ha, ng Pasig River ay hindi lang para sa aesthetics. Kung magtagumpay, bababa ang polusyon ha, at baka bumalik ang mga isda ha, sa ilog. Isipin nyo mga kababayan, sa Makati at Taguig, isang araw baka pwede na kayong magkayak ha, sa Pasig River tulad ng mga turista sa Venice. At para sa mga nasa Milan at London, ito ang magpapakita na kaya ng Pilipinas na maging world class. Kung titignan natin ha, ang ibang bansa tulad ng South Korea na nagre-rehabilitate ng, um, ng stream, ha, nakita natin kung paano nagbago ang Seoul from a polluted canal to a vibrant urban park. Nagdala ito ng turismo at trabaho, kaya bakit hindi natin subukan sa Maynila? Pero mga kababayan ha, sa Davao at Cebu, kailangan natin tiyakin na hindi ito magiging photo op lang ni Yorme.
Kung naniniwala kayo na kaya natin, mag-comment ng Luntian ng Pasig sa baba at i-share ito sa mga kaibigan nyo sa Dubai at Singapore. Huwag kalimutang mag-subscribe para maabot natin ang one hundred thousand subscribers para mas marami pang ganitong diskusyon. Pero teka mga kababayan, hindi lahat ng maganda sa papel ay maganda sa katotohanan. Ang rehabilitasyon ng Pasig River ay nangangailangan ng bilyong-bilyong piso. Ayon sa ulat ng ang M M D A at D E N R ay naglagda ng M O A para sa rehab ng ilog. Pero walang malinaw na detalye kung magkano ang budget at saan ito kukunin. Baka naman galing na naman sa utang o kaya ay tataasan na naman ang buwis ng mga Manileño. Kung iisipin natin ha, parang sinasabi ni Yorme mga kababayan, magkakaroon tayo ng Paris sa Pasig. Pero tanong, sinong magbabayad ha, <clears throat> ng tower natin? Baka ang mga O F W natin sa Qatar at Kuwait ang magpapadala ng pera dito habang mga politiko, politikong kasama sa proyekto magpapat-, magpapakita lang sa red ribbon cutting. <laughs> Red ribbon eh, no? <laughs> Ribbon cutting. O, hindi natin maikakaila na maraming proyekto sa Pilipinas ang nauudlot dahil sa korapsyon. Halimbawa ha, ang Dolomite Beach sa Manila Bay, three hundred eighty-nine million pesos ang ginastos. Pero ayon kay Representative Terry Ridon, isa ito sa mga dahilan ng pagbaha sa Taft Avenue. Kaya't ang tanong, paano natin masisigurong hindi mauulit ang ganitong fiasco sa Pasig River? Kung titignan natin mga kaibigan ha, ang nakaraan, maraming plano ang naipangako para sa Pasig River. Noong twenty ten sa twenty ten, may mga Pasig River Rehabilitation Commission, pero hanggang ngayon, marami pa rin estero ang barado. Kaya't mga kababayan, sa Angeles at Bacolod, kailangan natin maging mapanuri. Baka ito'y isa na namang pangako sa hangin. Sa mga post sa X, maraming Manileño ang nagpapahayag ng pag-asa pero may halong duda. May nagsabi kung kaya nilang linisin ang Pasig, bakit hindi muna nila linisin ang mga kanal sa Tondo? Tama naman, di ba? Kung gusto natin ng world-class na ilog, kailangan munang ayusin ang basics tulad ng waste management at drainage system. Para naman sa mga kababayan natin sa Hong Kong, Japan at Canada, ang proyektong ito ay mahalaga dahil ito ang nagpapakita kung gaano ginagamit ang kanilang mga padala. Maraming O F W ang nagsasabi, kung magandang resulta, babalik kami sa Pilipinas para makita ang bagong Maynila. Pero may mga nagdududa rin ha, baka pagbalik natin, wala pa rin pagbabago.
Kung isipin natin, uh, parang sinasabi ng gobyerno, mga O F W, magpabad-, magpadala kayo ng dollars, gagawa kami ng paradise. Pero kapag bumalik kayo, baka paradise pa rin ng basura ang makikita nyo. Kaya't mga kababayan, sa Abu Dhabi at Vancouver, maging mapanuri tayo. Bantayan natin ang pera natin. Kung may opinion kayo tungkol sa plano ni Yorme, mag-comment sa baba. Gusto nyo bang maging luntian ang Pasig River o mas gusto nyo unahin muna ang ibang problema? I-share ito sa mga kaibigan nyo sa New York at Melbourne at huwag kalimutang mag-subscribe para maabot natin ang one hundred thousand subscribers. Okay, para magtagumpay ang plano, kailangan ng transparency sa budget at accountability sa mga kontratista. Dapat din isali ang mga komunidad sa Pasig River mula sa informal settlers hanggang sa mga negosyante. Kung hindi, baka maging white elephant lang ito. Maganda sa picture pero walang kwenta sa tunay na buhay. Kung titignan natin ha, uh, ang ibang bansa tulad ng Netherlands na may maayos na water management, makikita natin na posible ang ganitong proyekto. Pero kailangan ng long-term planning at public participation. Sa Pilipinas, madalas ang problema ay short-term thinking. Gusto natin ng instant results pero ayaw natin mag-invest sa future. Ano ang dapat gawin ha, ng mga Manileño at O F W pa, um, para sa mga nasa Maynila, no, Quezon City at Pasig, maging aktibo sa pagbabantay ng proyekto? Magtanong sa inyong barangay captains at city councilors saan napupunta ang budget. Para naman sa mga O F W sa Singapore at Dubai, gamitin ang inyong boses sa social media, mag-post, mag-comment at mag-demand ng transparency. Mga kababayan, ngayon ha, napag-usapan natin ang ambisyosong plano ni Yorme Isko at ng D H S U D para gawing luntian at walkable ang Pasig River. May magagandang benepisyo ito ha, mula sa turismo hanggang, ah, <clears throat> hanggang sa kalikasan. Pero may mga hamon din ha, tulad ng pondo at korapsyon. Ang mahalaga, kailangan natin maging mapanuri at aktibo para masigurong hindi ito mauwi sa wala. Kung gusto nyo makakita ng mas maraming ganitong content, i-like at i-subscribe na yan. Mag-comment ng Pasig River para sa lahat at i-share sa mga kaibigan nyo sa Los Angeles, Toronto at Riyadh. Para sa mga O F W sa Hong Kong, Japan at U A E, kung gusto nyong suportahan kami, magpadala ng super thanks. Malaking tulong yan para maipagpatuloy natin ang mga ganitong talakayan. Salamat sa inyong panonood mga kababayan ha. Mula sa Manila hanggang Dubai, mula Cebu hanggang London. Sama-sama natin gawin mas maayos ang Pilipinas hanggang sa susunod na episode. Keep it real, keep it Pinoy, at mabuhay ang Pilipinas!